Mga sir, subukan natin ikumpara yung sahod ng isang AB sa running vessel saka sahod ng AB sa offshore. Para meron lang kayong idea, no? Yung sahod ng AB sa running vessel, ipalagay na natin 1.5. So times 9, 9 months, aabot siya ng 13,500. Halimbawa na lang, ang bakasyon niya ay 4 months. So idadagdag natin yung bakasyon sa 9 months, so 13 months. So yung 13,500, dinivide ko siya sa 13 months. So ang lumabas, may $1,038 siya a month. Kasama na yung bakasyon na. Ngayon, punta tayo sa offshore naman, yung AB. Ipalagay natin ang average ng sahod ng AB is 2,000 o 2,500 average. Ang mostly ang kontrata dito sa offshore is 4 months. So palagay na natin 4 months yung kontrata. So 4 times 2,000, 8,000. Eh kung ang bakasyon ng AB is 4 months din. Kasi mostly sa offshore, rotation yan. 4 months on, 4 months off. O pwede rin 2 months on, 2 months off. Ipalagay na lang natin 4 months. Ipalagay na lang natin 4 months. So, 4 times 2,000, bali 8,000 siya sa sahod niya. Idagdag natin ngayon yung bakasyon. So, sabihin natin na bakasyon siya ng 4 months. So, bali, yung 4 months na kontrata, 4 months na bakasyon, so bali 8 months. So, yung 8,000, dinivide ko sa 8 months na contract, so magiging 1,000 lang yung makukuha niya every month. So, yung AB naman sa running vessel is 1,038. Kumpara mo naman sa offshore na AB is 1,000. So, konti lang ang diferensya, mas mataas pa nga yung sa running vessel. Dito mga sir, sa running vessel, alam ko mabilis ang balikan dito. Based sa experience ko, minsan 1 month o 2 months, pinapabalik na kayo. Nasa sa inyo na lang kasi kung ayaw nyo pang bumalik o gusto. Dahil siyempre, mahaba nga naman yung kontrata nyo, gusto nyo rin naman mahaba-habang bakasyon. Pero dito sa offshore, dito may rotation talaga rito. Kung mayroong maganda-gandang company na kahit saan kayo ibalik ng barko, so siguro sa 1 into 2 months, makakabalik kayo. Pero sa experience ko, lagi lang talagang rotation dito. Sa isang barko lang kami balik-balik. So magiging 4 months on, 4 months off. Kasi rotation na siya. Kaya nga nasabi ko na hindi lahat ng offshore is maganda.
Maganda kung ano yung mga benefits, sa totoo maganda yung mga benefits sa offshore. Pagdating naman sa rotation, yun lang yung nakikita kong hindi maganda. Na 4 months on ka nga, pero pagdating naman sa bakasyon, ganun din. Di halos pareho lang din na nasa running vessel ka. Minsan nga mas mahaba pa yung bakasyon namin lalo na pag walang project. O kaya ibinenta na yung vessel dahil wala ngang operation.